So nandito na mga kanoypi yung dalawang sakong bigas. Ipunta na natin kay Mia nang makabiyahe na tayo papunta doon sa Bautista, Pangasinan. Ayan, Kuya Noli Basyaw, nandito na ako sa ano, pagdideliveran ko ng bigas. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Ngayong araw, magdi-deliver tayo ng bigas sa Bautista, Pangasinan. Yung nadadaanan natin papuntang Bayambang mga kanoypi. Doon tayo pupunta ngayon. Magdi-deliver tayo ng dalawang sakong bigas. At shout out kay Kuya Noli Basyaw na nag-order niyan. Thank you, thank you so much Kuya. Bali, ihahatid natin yan sa aming kamag-anak doon sa Bautista, Pangasinan mga kanoypi. Hindi ko kabisado yung papunta doon. Magtatanong-tanong na lang tayo. <laughs> Bali, binigyan lang ako ng instruction ng ano, kamag-anak namin doon sa Bautista, yung pagdi-deliveran natin ngayon. So, mamaya tawagan na lang natin pag nandun na tayo. Ayan, ilabas ko muna mga kanoypi yung dalawang sakong bigas na nandoon. Ayun, mga kanoypi, nandoon sa dulo. Tapos kunin natin yung hand truck at may lagay natin doon kay Mia. Nasa labas na si Mia eh. Right mga kanoypi, kunin ko lang yung bigas. So ready na natin tong ano, hand truck. Ayan. So ito. Dito natin ilalagay mga kanoypi. Ayan, kunin ko lang yung bigas. Dalawang sako yun. Ayan. Tara. So nandito na mga kanoypi yung dalawang sakong bigas. Ipunta na natin kay Mia nang makabiyahe na tayo papunta doon sa Bautista, Pangasinan. Alright. At least kahit papano nagalaw na naman yung bigas natin, no? May nag-order na naman.
So lagay na natin dito mga kanoypi. Ayan. Ayan. Diyan na kay Mia. Balik na lang natin tong hand truck tapos alis na tayo. Biyahe na tayo papuntang Bautista, Pangasinan. So tara mga kanoypi. Punta na tayo kay Mia nang makabiyahe na tayo. Ay, ay, ay. Buti na lang talaga. Makakapag biyahe na naman tayo. Makakapag-deliver na naman tayo ng bigas talaga mga kanoypi. No. Thank you so much, Lord, sa blessing na naman. Ayan. Alright mga kanoypi. Let's go, let's go. Yan na si Mia. Ayan. Tara na, tara na. Bale, ang dadaanan natin na bayan mga kanoypi, dadaan tayo ng Villasis, Carmen, Santo Tomas, Alcala, tapos Bautista na mga kanoypi. Doon na tayo. At hahanapin pa natin yung barangay nila. <laughs> So tara, samahan nyo na naman ako na mag-deliver doon mga kanoypi. Okay? Matagal na kasi akong ano, hindi nakapunta doon sa kamag-anak namin na yon. Uh, elementary pa lang ako ata nung last na punta namin doon ng nanay ko. At yan, ngayon lang ulit tayo pupunta doon sa Bautista. So sama-sama tayong hanapin yung lugar na yon, <laughs> yung barangay nila. Okay mga kanoypi, let's go. Ayan, kakadaan lang natin dito sa bayan ng Villasis mga kanoypi. Papunta na tayo ngayon ng tulay ng Carmen. Ayan, paakyat na tayo ng tulay mga kanoypi. Ayun, kakanan tayo dito mga kanoypi.
Welcome to Santo Tomas, Pangasinan! Ayan mga kanoypi, tumigil lang ako saglit kasi pumipikit yung mata ko. Naantok mga kanoypi. Sobrang init, tapos kulang pa sa tulog. Kaya yan, pumipikit yung mata ko. Kaya pahinga lang ako saglit. Tapos larga na ulit tayo. Nandito na ako sa, ano, sa Santo Tomas mga kanoypi. Malapit na tayo ng Alcala. So lagpasan pa natin yung bayan ng Alcala. Tapos yung tulay na mahaba. Malapit na doon yung pupuntahan natin. Ah, nantok yung mata ko kasi. Pumipikit na mga kanoypi. Mahirap na, baka madisgrasya pa tayo. Madisgrasya tayo o makadisgrasya pa tayo, di ba? Kaya maigi na lang na ihinto ko dito sa gilid si Mia kaysa magmaniho tayo na ganon, papikit-pikit yung mata. Welcome to Alcala, Pangasinan, mga kanoypi. Malapit na tayo. Ayan, huminto muna ako dito sa harapan ng munisipyo nila. Bumili lang ako ng ano, ng inumin mga kanoypi. Talagang pipikit yung mata ko. Inom muna tayo dito. Ah. Ayos mga kanoypi. Sarap. So tara na. Medyo nabuhayan na rin yung dugo ko. <laughs> Nagising na tayo mga kanoypi. Ay. Grabe na to. <laughs> Shout out sa kumpare ko dito na taga Alcala, si Asinto. Nakalimutan ko yung apelyido ng kumpare ko na ito. <laughs> Shout out Asinto. Pakyat na tayo ng tulay.
Dito tayo kakaliwa. Ayan. Now, tiba yung papantipugo. Wen, dire-diretso lang. Thank you, thank you now. Ayan, tama ito mga kanoypi. Tama yung pinasukan natin at tinanong ko na rin yung isang tricycle driver doon. Alright, pasukin na natin. Kahit saan talaga si Mia, saan saan napupunta mga kanoypi. Buti na lang binigay sa atin to ng Panginoon, si Mia. May kasakasama ako at may service ako mga kanoypi. Malaking bagay talaga si Mia sa akin eh. So, thank you ulit, Panginoon. Ayan, dire-diretsuhin natin mga kanoypi. Ito na siguro yung plaza nila. Sa gilid daw may daanan papasok sa kanila. So hindi ko lang alam kung ito na ba yun talaga. Ayan, ito na siguro. Yan na yung plaza nilang tinatawag eh. Dito sa gilid mga kanoypi. Saan kaya yun <laughs> mga kanoypi? <laughs> Tawagan na natin yung ano, yung pagdi-deliver natin. Ayan. Tawagan natin mga kanoypi.
Saan na kaya yun mga kanoypi, no? Hindi ko kasi kabisado dito. Ayan na yung school mga kanoypi. Natatandaan ko dyan kami dumaan dati. Ayan. Siguro. Hello, Nang. Where na you? <laughs> Datuya. Ada tuya ko na enti ko. Kanton to ini. Ay, data ka. Ada dyan nakita kan. Oo. Sige. <laughs> Ayan mga kanoypi, nakita ko na yung kamag-anak namin. Nandun pala, pinakadulong-dulo pala yung bahay nila. Ayan, napadpad na ako dito sa Bautista. Nag-deliver ako man. Ayan, Kuya Noli Basyaw. Nandito na ako sa ano, pagdi-deliveran ko ng bigas. Napadpad na rin ako dito sa Bautista. Mga nag-deliver.
Ah.
Nag-deliver.
Nangkal mo Ruel, kamsa nang timila eh.
Dati abastom ni.
Yan. Ay, dito, pati magaskaw?
On.
Agpagpesaw?
On.
Utang?
Madi.
<laughs>
Ayuda.
Wow, nata di tay ara di Taiwan.
<laughs> Thank. Oh, nag-deliver.
Yakan. Wow.
On.
Talaga lang. Lag mo na garutan. <laughs>
Patay ka pala nakaon eh.
Aya, uncle mo na eh.
Tal, siya ka mga tataka na makamiti ah.
Oh, siguro do, binilbiro ko guro tayo.
Tuko ko pa ah.
On.
Gawin na na, nangkan.
Nalpasan na. Aji ti matanda na ka, aji ko jay kantot ta.
Apa may kamatuin niya?
Wen, hindi pa ya.
Kaano? Ay, di, wen, wen, dubing
Baka di nagpapasyar da nga
Wen.
ubing ka pa'y
nagpakwa.
Wen.
laong niya, win. Tay di ko angkor, di ka Taiwanon.
Oo.
Ay na, salamat kanakan, ti ayuda.
Nagsyatan.
Dalawang sako niyan.
Ah, di na kami malilipatan.
No.
<laughs>
Deliver. <laughs> Ayan mga kanoypi. Binigyan tayo ng ano, sibuyas.
Ah, jay.
Ayan.
Eh, pura, puti, tsaka ano.
<laughs> Ayan oh, sibuyas.
Mm.
Ayan.
Tsaka ito, oh, puti.
Ayan, puti pang sibuyas.
Pang dinakdakan.
<laughs>
<laughs> Pang dinakdakan.
Ayan, Kuya Noli, ayos na yung ano, pinadeliver mo sa aking bigas. Ah, nakimaritis pa dito. <laughs>
<laughs>
No, thank you.
Ay, well, salamat mo kinaya.
Word. Antay.
Salamat sa pagdala.
Shout out. Awan ti bagam.
<laughs> Agsangit. <laughs>
<laughs> Agmangitan nante.
Ay, agsangit.
Nagpasar kayong tulad dyan nang.
Win ano masano. Saan nga matin nagitay?
Anong tanang? Tan. Ay sa tatan. Ako mataglugan nga sa balay.
Makita ta mong order ni tanay.
Ay.
Oh.
Dagay mo sticker ko.
Ay. Ay, win. Oh, tay eh.
May.
Sabi pagdagita ang tanay.
Ipap agi dyan motor da lagi dyan lalaki papag.
<laughs>
Ah, manuda pa ay.
Ah.
Duwa pa ah.
Duwa pa ay.
One, two, one, lima ti motor ito.
Ay, Wayne. Yan.
Eh, eh, thank you.
Thank you, mat nang.
Wen, man, ako
Nong.
Hmm, ingat lang no.
nga. Ah, di.
Te, panakon.
Ni, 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 mamnama.
Nay, nay, nay.
Ni, sa gagay sa kayo nga gaama.
<laughs>
Wen, sa sagay sa da kami ti motor.
Ah.
Ajay, arajay, ah, anak ko di daya, dati kastoy na.
Sige nang.
Sige na, ating salamat.
Nong, thank you.
Bye-bye.
Ayan, mga kanoypi. Nakapamasyal na naman tayo dito sa Bautista, Pangasinan, sa kamag-anak namin dito. Ayan. Nakipagkwentuhan pa. Shoutout sa family Orate. At syempre, shoutout na rin kay Kuya Noli Basyao ng Taiwan. Mga kanoypi, nandito na tayo sa highway. Ayan. Diretso na tayo ng Urdaneta. Saan kaya ate?
Diyan ako sa Bartlett.
Madam?
Dito, madam. Thank you. Ayan mga kanoypi, nakakuha pa tayo ng pasahero dyan sa highway. Kumita tayo ng twenty pesos. Alright. Ayan, pasaheros tayo mga kanoypi.
Papa.
Hello, madam.
San Vicente East po.
San Vicente East. Okay. Saan dito, madam?
Dito po. Salamat po, kuya.
Thank you.
Thank you po.
Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng one hundred pesos. Buti na lang na-pick up natin dun sa ano, sa may townhomes. Ayan mga kanoypi, kakatapos ko palang kumain. Ito, magsasakada tayo ng soft drinks na paninda ni Missus Ayan o. Yung iba, nandun na kay Mia mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, karga na natin kay Mia. All around talaga si Mia, no? <laughs> Ayan. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa pagsasakadahan natin. Oh.
Ayan mga kanoypi, kompleto na yung sinakada natin. Ayos na. Okay.